Magandang tanghali po, mga kalaki. Nag-lunch ka na ba? Kumain ka na ba? O may tatayaan ka ba ngayon ng mga lucky numbers? Kung meron po, abay, ito po mga 6-digit lucky numbers po, mga kalaki. Ngayon pong alas 11 po ng umaga ng May 12, gusto ko po, tumutok ka na rito, mga kalaki. Kunin mo na ang mga listahan mo dahil ibibigay ko na po ang magagandang code, magagandang tips para po sa mga tatayaan niyo po sa Lottery Pilipinas at Lottery Abroad. Ayan, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin na bagong sumada, aba, lalong-lalo na po sa mga baguhan dyan, ano, huwag na po kayong lumipat ng mga pinapanood. Dito, dito po kayo, mga kalaki, dahil legit na legit na nakakapagpanalo tayo rito. Pinopost po natin sa Facebook araw-araw ang mga winners natin, mga kalaki. Mga legit na account yan, i-chat nyo po sila, totoo po sila po ang nanalo kasi sinasabi po nila sa akin, "Sir Red, nanalo po ako." Kaya pinopost po natin yan. Gusto rin naman po nila, mga kalaki. Pero meron din po tayong hindi pa napapanalo. Hindi naman po tayo nagsisinungaling, hindi tayo nagyayabang. Maraming nananalo, meron din pong hindi nananalo. Pero hindi po ako tumitigil na magbigay ng mga lucky numbers para po manalo kayo, mga kalaki. Kaya tutok na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 6, number 28, number 37, number 39, number 43, number 40, 48, number 14, number 20, number 17, at number 54. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 40, number 14, ayan, number 18, number 29, number 38, number 19, number 26, at number 11, yung pinakalas po, number 12. Ayan, at syempre, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad, mga kalaki. Kunin mo na, number 20, number 29, number 35, number 37, number 8, oh, number 3, at number 16. Ayan, mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 6-digit 1 to 29. Ito na po, mga kalaki, number 23, number 21, number 18, number 16, number 10, at number 7. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9, mga kalaki. Kunin mo na, number 2, number 5, number 4, number 4, number 1, at number 9.
At syempre, ito naman po mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 13, number 28, number 15, number 37, number 33. Ayan po. At syempre po mga kalaki, yan po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po mga prices ng 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers. At sa masusugid natin mga followers, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, isearch niyo po Red Parunquin, tas tignan niyo po ang followers. Meron dapat kayong makita na 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po mga kalaki, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo po. Ayan, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National. Ayan, jueteng, ako po ang magbibigay sa loob po ng 3 months mga kalaki. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, ay isa ka pala sa mapalad na mapapanalo namin mga kalaki dito sa private consultation namin. Kaya kung interesado ka na subukan ng private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko at kausapin niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Bibigyan pa kita ng discount ngayong araw na to. Ngayon mismo, bibigyan kita ng discount kapag ka sumali ka sa private consultation natin. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito. Wala po itong bayad ha. 3 days po bago tayo magpalit. Private consultation po ang may membership fee. Kaya unahan lang po tayo sa slot sa discount na ibibigay ko ngayon. Sali na po mga kalaki. At syempre, ituloy na po natin ang pamimigay ng 642 Pilipinas. Ito na po. Number 5, number 21, number 29, number 37, number 38, at number 16. At ito naman po ang 645. Number 12, number 25, number 36, number 37, number 17, at number 24. At ito naman po mga kalaki ang 6-digit lucky number 649, number 28, number 41, number 44, number 6, number 27, at number 18. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 43, number 28, number 21, number 19, number 16, at number 13. Ayan po mga kalaki. At syempre po ito naman po ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na rin. Number 53, number 16, number 29, number 38, number 45, at number 11. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, ayan, ayan mga kalaki. Shout out po tayo sa pamilya Salonga po ng ano to? Bacolod City. Uy, saan yan? Sa Iloilo ba yan? Welcome Bacolod City. Pamilya Salonga, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin sa panonood po sa aming vlog. Thank you very much po mga kalaki. At syempre, dito naman po tayo sa mga toda po ng mga tricycle driver dito po sa may, ayan, Cainta Rizal. Hello po mga kalaki sa may junction daw dyan sa Cainta Rizal. Sa mga driver natin dyan, jeepney driver, tricycle driver, motor na single na driver, sa mga rider. Shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa mga vlog namin. Nawa po swertein kayo lagi mga kalaki at alagaan niyo po ang mga numero namin ng 3 days bago po natin palitan. Good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Okay? Huwag na huwag niyo muna agad papalitan ha. Basta 3 days po ang usapan. Sundin niyo lamang po kami mga kalaki. Claim it, mananalo tayo this time. Good luck! Kain na mga kalaki!